Insakto guys. Yung pinaka heat diffuser natin, insakto sa mababa lang konti sa gasol, kasi ang gasol 280 to 300 degrees yung init. So yung heat diffuser natin, naglalaro siya sa 200, 235. Ayan, 240. So 280, halos na-reach na niya yung init ng gasol na direct sa puwit ng kaldero sa atin. Yung heat diffuser natin halos katumbas na ng LPG yung init niya. Yung heat diffuser na yan. Kasi sabi ni Sir SDB, ang gasol nasa temperature lang na 280 to 300 degrees. So tamang-tama to guys, halos kasing init na pala to ng gasol yung ano niya, yung heat diffuser niya oh. Oh, naglalaro na sa 250. 250, 260, 70, 80, halos kasing init na ng kwan, ng gasol. Galing guys. Ay, kasi pagka ganyan guys, pwede kang mag-direct dyan yung mga matitigas na pakuluin, pwede. Pero pag nagsaing ka dito na, dyan na guys, kasi kukulo din yan dahil kasing init din yan ng gasol. Halos level na ng gasol ng ano niya, yung temperature niya oh. Naglalaro sa 250, 250. So 280, muntik na niyang ma-reach yung 280. Galing guys ang heat diffuser natin. Naka built-in heat diffuser tayo. So yan guys, pakita ko lang na sa high-tech natin na kalan.
Built-in heat diffuser. So yan yung kanya, oh. Meron tayong igniter. Ayan, makita halos yung apoy guys, oh. Grabe. Pero pag direct, titingnan natin yung apoy guys. Pag direct chamber. So 500, 500, nasa 520 po pataas. 500 plus lang pababa. Ayan. Pero pag ginamitan natin ng heat diffuser, nasa 250. Sa heat diffuser, 250 lang yung kanya. Kung nagbabaga na halos, yan, hindi pa na magbaga, pero hindi ko pa nasubukan yung nagbabaga kung aabot pa siya ng 280. So maaring ma-reach din yan yung 280 kasi kalalagay lang natin. Tapos uminit konti, pag testing natin, aabot siya ng 250. So tagal-tagalan natin konti. Subukan natin guys kung aabot pa siya ng 300 pataas. So guys, pagka naka lugar na ako, marami nang nakaabang na pang ano, oh. Ito pang stainless na framing. Ayan, mga stainless na framing ito. Tapos yung ano natin, stainless, yung stainless pipe natin, nandiyan ang haba, oh. Haba hanggang doon. Ang haba ito. Dami pa tong chamber magawa guys. May D6 pa tayo, oh. May D3. So pakita ko lang guys yung chamber na magiging chamber na stainless. Ito guys, oh. Yan, stainless ito. So pag tiningnan mo, iba ang kapal. Ang kapal yan. Kaya kung tutuusin, pwede na ito gawing chamber eh. Hindi ko na sasakloban, pero pang heavy duty, nilalagay ko pa ng doble para makapal. Para magiging 6 mm. Ito nga eh, pwede na ito gawing chamber eh. Yung iba nga eh, gumagawa ng 1.5 eh. Ito guys, oh. Sige, pagtabihin natin guys yung 1.5. Oh, ito yung 1.5 na tubo.
Ginagawa nga itong chamber out. Tingnan nyo guys gaano kalayo. Kumpara mo yung 3 mm natin at saka yung 1.5. Eh, yung 1.5 kaya ginagawa na lang chamber eh. Oh, di ang kapal. Di makapal talaga yung chamber ko. Ibig sabihin yung mga chamber ko is heavy duty. Kahit 3 mm heavy duty na yun kasi times 2 na yung gumagawa ng mga chamber eh, 1.5 ginagawa nila eh. So guys, tumagal na. Subukan natin uli. Oh, naglalaro guys sa 270. So muntik na niyang makuha yung minimum na, oh, yun na, katumbas na ng gasol oh. Kasi 290 na siya oh. So 280 lang yung gasol pataas, 280 to 300 eh oh. Ni, oh, 300 na guys oh. So yan, gasol na, gasol ano na yan. Gasol temperature na yung pinaka diffuser natin oh. Oh, ganda guys. Oh. So yan oh, naglalaro siya sa 300 na yan eh oh. Oh, 300 oh. Yung ganda guys. So dito pa lang okay na. Tapos walang ka apo pa niyan, walang ka liyab-liyab yan. Kahit umapaw pa dyan yung ano, umapaw pa dyan sinasain nyo, wala. Yan na yung splash proof ko ngayon. Yung splash proof ko katumbas na rin ng gasol mode. So hindi na kailangan ng LPG mode na kuan. Yan, takpan na natin yung chamber eh, katumbas din ng kuan, katumbas din ng LPG yung init na sa taas. Abot ng 300 degrees din. So yan guys, napakita ko yung mga technique, yung mga kuan, katangian ng kalan. So hindi tayo gagawa kaagad ng over temperature din. Maliban na lang kung magpakulo ng pangmalakihan na kawa na kardero pwede. Pero ito pang ano lang to, pang household. Kaya okay na yan guys. Thank you. God bless.